Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, GMRC 3, Quarter 1, Week 8. Ang ating paksa ay mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan. Tayo ay manalangin. Mindfulness. Magkaroon ng 2 minutong paghinga ng malalim at mag-focus lamang sa magiging gawain at aralin sa araw na ito. Naalala ba ninyo ang inyong mga karapatang tinatamasa? Ano-anong mga karapatang tinatamasa mo batay sa mga inilahad na larawan? Hanapin ang mga salitang maiuugnay sa ating aralin. Narito ang mga clues. Taong walang sapat na gulang, partikular sa pagitan ng pagiging sanggol at adolescente. Mahusay, ito ay bata. Salita o mga salitang ginagamit upang tukuyin ang anuman na pagkakakilanlan. Ito ay pangalan. Anumang dapat tamasahin ng isang individual o pangkat. Tama, ito ay karapatan. Pinakamaliit na unit ng lipunan. Pamilya. Sistematikong proseso ng pagtuturo o pag-aaral sa isang institusyon, lalo na sa paaralan. Edukasyon. Ano-anong mga salita ang nahanap mo? Bakit mahalagang matutuhan ng batang tulad mo sa ikatatlong baitang ang inyong mga karapatan? Ipaliwanag. Sa araling ito, inaasahan na kayo ay nakakikilala ng mga pansariling karapatan na natatamasa ng isang bata sa pamayanan. Na ipahahayag na ang mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan ay nagtitiyak sa kaligtasan at matiwasay na pamumuhay ng bawat bata. Ating basahin at unawain ang mga salita. Karapatan. Ito ay tumutukoy sa anumang dapat tamasahin ng isang individual o pangkat. Pangalan ay salita o mga salitang ginagamit upang tukuyin ang anuman na pagkakakilanlan. Pamilya ay pinakamaliit na unit ng lipunan.
Edukasyon ay sistematikong proseso ng pagtuturo o pag-aaral sa isang institusyon, lalo na sa paaralan. Para sa gawain bilang isa, pagbasa ng maikling sanaysay. Nais kong matuto. Nais kong mag-aral at matuto ng maraming bagay. Nais kong matutong magbasa, sumulat, gumuhit, at magpinta. Nais ko ring mag-aral sumayaw, umawit, at tumula. Kaya naman, ako ay pumapasok sa eskwela. Sa aming klase, kami ay tinuturoang magbasa, magsulat, gumuhit, at magpinta. Tinuturuan rin kaming sumayaw, umawit, at tumula. Dahil dito ay nalilinang ko ang aking mga kakayahan. Magaling na akong magbasa, magsulat, gumuhit at magpinta. Mahusay na rin akong sumayaw, umawit, at tumula. Mabuti na lamang at ako ay nakakapag-aral. Sino ang tinutukoy sa sanaysay? Ano-ano ang nais niyang gawin? Anong karapatan ng mga bata ang tinutukoy sa sanaysay? Paano mo maipakikita ang paggalang sa karapatan ng inyong kapwa-bata? Basahin ang maikling kwento. Ang mga karapatan ni Liz. Si Liz ay isang masayahing bata na may mabuting pamilya na nagmamahal at nag-aalaga sa kanya. Binigyan siya ng kanyang mga magulang ng magandang pangalan na nagpapakilala sa kanya sa paaralan at sa komunidad. Sa tulong ng kanyang pamilya, nakakapag-aral siya at natututo ng iba't ibang bagay na makakatulong sa kanyang kinabukasan. Sa paaralan, tinuturuan sila ng kanilang guro tungkol sa kanilang mga karapatan, tulad ng karapatang magkaroon ng pangalan, pamilya, at edukasyon. Alam ni Liz na napakahalaga ng mga ito dahil sa pamamagitan ng edukasyon, matutupad niya ang kanyang mga pangarap at sa pagmamahal ng kanyang pamilya, siya ay lumalaking mabuti at masaya. Tungkol saan ang kwentong inyong binasa? Pansinin ang mga salitang may salangguhit. Ano ang ipinahahayag ng mga karapatan ni Liz at tulad mo ring isang bata? Ipaliwanag. Sa inyong palagay, mahalaga ba na makilala mo ang mga pansariling karapatan na natatamasang isang bata sa pamayanan? Bakit?
Karapatang magkaroon ng pamilya at pagmamahal. Ang mga bata ay may karapatan na lumaki sa isang mapagmahal at suportadong pamilya kung saan nararamdaman nila ang pag-aalaga at pagkalinga. Karapatang magkaroon ng edukasyon. Ang bawat bata ay may karapatang makapag-aral at magkaroon ng akses sa dekalidad na edukasyon upang matutunan ang mga kasanayan at kaalaman na magbibigay sa kanila ng magandang kinabukasan. Karapatang magkaroon ng edukasyon. Ang mga karapatang ito ay nakasaad sa United Nations Convention on the Rights of the Child at layuning tiyakin na ang mga bata ay lumalaki sa isang ligtas, makatarungan at maayos na kapaligiran. Sa ating naging talakayan at gawain sa araw na ito, ano ang inyong natutuhan? Maaari ba kayong magbigay ng mga halimbawa ng mga karapatan ng bata na iyong tinatamasa? Patunayan. Mahalaga ba na kilalanin ng pamayanan ang karapatan ng mga batang Pilipino upang matiyak ang kaligtasan at matiwasay na pamumuhay? Ipaliwanag. Gawain bilang isa, lagyan ng check ang bilang kung ito ay nagpapakita ng karapatan ng bata. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Pumapasok sa paaralan araw-araw. Nakararanas ng diskriminasyon sa pamayanang ginagalawan. Nakapagbibigay ng sariling pahayag o opinyon. Naglalaro ng malaya at ligtas. Minamahal ng pamilya at pinoprotektahan. Para sa ikalawang araw, tayo ay manalangin. Tingnan ang mga larawan. Alin sa mga larawan ang nagpapakita ng pagtatamasa ng inyong karapatan? Pakinggan at awitin ang kantang pinamagatang Bawat Bata na inawit ng Apo Hiking Society. Narito ang liriko. Ano ang damdamin mo habang umaawit? Ano ang mensahe ng awit? Ano-ano ang mga karapatang nabanggit sa awit?
Sa araling ito, inaasahan na kayo ay naiisa-isa ang mga pansariling karapatan na natatamasa ng isang bata sa pamayanan. Naiuugnay na ang mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan ay nagtitiyak sa kaligtasan at matiwasay na pamumuhay ng bawat bata. Ating basahin at unawain ang mga salita. Pamayanan ay partikular na pook na pinaninirahan ng mga taong nauugnay sa isang katangian. Matiwasay ay nauukol sa pagiging mapayapa. Kompletuhin. Punan ng graphic organizer. Narito ang salitang karapatan. Anong mga karapatan ng bata ang iyong tinatamasa? Ano-ano ang mga karapatan ang naisulat mo? Ano ang iyong damdamin kung natatamasa mo ang iyong mga karapatan? Ipaliwanag. Paano mo igagalang ang karapatan ng bawat batang tulad mo? Natutuwa ako dahil nauunawaan na ninyo ang inyong mga karapatan bilang bata. Sa pagkakataong ito ay magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Mula sa sanaysay na may pamagat na Nais Kong Malayang Mamuhay. Basahin ang maikling sanaysay. Unang pangkat, nais kong malayang mamuhay. Nais kong makapagpahayag ng aking mga ideya at saloobin. Nais kong masabi kung ako ay masaya, malungkot, galit o takot. Nais ko ring makapagbigay ng mungkahi o sumagot sa mga tanong. Ikalawang pangkat, nais kong malayang mamuhay. Nais kong sumamba o magsimba. Nais kong pumunta sa pook dalanginan o kaya naman ay magbasa ng banal na aklat. Ikatlong pangkat, nais kong malayang mamuhay. Nais kong makapaglaro at maglibang. Ikaapat na pangkat, nais ko rin makipagkaibigan. Nais kong sumali sa mga samahan na naaayon sa aking interes at kakayahan. Mabuti na lamang at may karapatan akong malayang mamuhay. Ano-anong mga karapatan ang binanggit ng bawat pangkat? Mula sa mga karapatang nabanggit, alin sa mga iyon ang inyo nang tinatamasa? Bakit mahalaga mong malaman at maunawaan ang iyong karapatan bilang bata?
Mula sa binasa ng bawat pangkat ay nakita ko ang pagnanasa ng bawat isa sa inyo na higit na maunawaan ang aralin. Upang higit nating maunawaan ito, narito ang ilan sa dapat ninyong tandaan. Ang mga pansariling karapatan na tinatamasa ng isang bata sa pamayanan ay mahalaga upang matiyak ang kaligtasan, kapakanan at pag-unlad. Karapatang magkaroon ng edukasyon. Ang bawat bata ay may karapatang makapag-aral at magkaroon ng akses sa dekalidad na edukasyon upang matutunan ang mga kasanayan at kaalaman na magbibigay sa kanila ng magandang kinabukasan. Karapatang maprotektahan laban sa pang-aabuso at pagsasamantala. Ang bawat bata ay may karapatang malayo sa anumang uri ng pang-aabuso, pang-aalipin o anumang uri ng pisikal, emosyonal o sexual na pananakit. Karapatang magkaroon ng pamilya at pagmamahal. Ang mga bata ay may karapatan na lumaki sa isang mapagmahal at suportadong pamilya kung saan nararamdaman nila ang pag-aalaga at pagkalinga. Karapatang maglaro at magpahinga. May karapatan ang mga bata na maglaro, magpahinga at makatagpo ng oras para sa kasiyahan at libangan bilang bahagi ng kanilang normal na paglaki at pag-unlad. Sa ating naging talakayan at gawain sa araw na ito, ano ang inyong natutuhan? Magbigay ng dalawa o higit pang karapatan ng isang batang katulad mo na tinatamasa. Piliin sa loob ng kahon ang karapatang tinatamasa ng bata at isulat ang letra, ang tamang sagot sa loob ng puso. Nakakapag-aaral, sinasaktan, makapaglaro, kumain ng masustansyang pagkain, tawagin sa pangalan. Gawain bilang dalawa, punan ang mga patlang, isulat ang iyong sagot sa notebook. Bilang mag-aaral, ang natutunan ko ngayong araw na ito ay patlang. Gagamitin ko ang mga natutuhang ito sa pamamagitan ng patlang. Para sa ikatlong araw, tayo ay manalangin. Kung sa palagay ninyo na ang aking babanggitin ay isang halimbawa ng karapatan, itaas ninyo ang inyong kamay. Kung hindi naman, ay umupo.
Gumamit ng pampublikong pasilidad gaya ng palaruan. Magkalat sa mga pampublikong pasilidad. Makatanggap ng mataas na kalidad ng edukasyon. Lumiban sa klase at hindi makinig sa mga talakayan. Lumiban sa klase at hindi makinig sa mga talakayan. Maprotektahan mula sa anumang pinsala o harm. Manakit ng kaibigan at kamag-aral. Mabigyan ng sapat na paggabay. Magsabi ng masasakit ng pananalita sa kapwa. Makipagkaibigan. Narito ang isang awitin. Sa araling ito, inaasahan na kayo ay naisasakilos ang mga gawain na nagbibigay halaga sa mga karapatang tinatamasa ng bawat bata. Nakapagsusuri na ang mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan ay nagtitiyak sa kaligtasan at matiwasay na pamumuhay ng bawat bata. Ating basahin at unawain ang mga salita. Nagtitiyak ay pagsusuri sa anuman upang mawala ang alinlangan. Pamumuhay ay ang kalagayan o paraan ng pagtahak sa buhay. Pagbasa ng maikling sanaysay. Nais kong maging malusog. Nais kong maging malusog. Nais kong kumain sa tamang oras na may sapat at masustansyang pagkain. Nais kong kumain ng gulay at isda, pati karne at prutas. Nais ko ring mag-ehersisyo para lumakas ang aking pangangatawan. Nais kong tumakbo, tumalon, maglaro ng sports at maglakad-lakad. Nais ko ring maging masigla at maliksi sa aking pagkilos at pag-iisip. Nais ko rin na maging malayo sa anumang uri ng sakit. Nais kong ipabunot ang masakit kong ngipin. Nais kong magpunta sa doktor upang ipasuri ang aking masamang pakiramdam. Nais ko rin na mabigyan ng tamang gamot at atensyong medical. Mabuti na lamang at may karapatan akong maging malusog sa aking isip at pangangatawan. Ano-ano ang nais ng bata sa sanaysay? Ito ba ay iyong nais din? Ano ang iyong nararamdaman kung hindi maibigay sa iyo ang iyong karapatan?
Lights, camera, action. Narito ang mga sitwasyon. Ito ay inyong isasakilos na may kinalaman sa inyong karapatan. Bibigyan ng 5 minuto ang bawat pangkat sa pagsasagawa ng gawain na ito. Scene 1, may bagong mag-aaral sa aming klase. Ako ay patlang. Scene 2, mayroong nambubuli sa akin. Ako ay patlang. Scene 3, masakit ang aking ngipin. Scene 4, naghahanap ng mga bagong kasapi ang organisasyon ng Boy Scouts at Girl Scouts sa aming paaralan. Ako ay patlang. Scene 5, ngayon ay araw ng pagsamba. Ako ay patlang. Muling pakikinig o pag-awit ng bawat bata ng Apo Hiking Society. Ano-anong karapatan ng isang bata ang binanggit sa awitin? Ito ba ay iyong nakakamit? Mahalaga ba na ang bawat bata ay may pagkilala at paggalang sa karapatan ng bawat isa? Ano ang iyong nararamdaman kung hindi mo nakakamit ang karapatan mo bilang bata? Masaya ka ba o malungkot? Mula sa naging talakayan, ano sa mga nabanggit na karapatan ng batang Pilipino ang tinatamasa mo? Ibahagi. Mayroon bang mga nabanggit na karapatan ng batang Pilipino na hindi mo natatamasa? Ano ito? At bakit? Bilang isang batang Pilipino, paano mo pahahalagahan ang iyong mga karapatan? Isulat ang salitang magalang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng halimbawa ng mga karapatan at paggalang sa karapatan ng kapwa at HM kung hindi. Pagsagot ng maayos sa guro. Pagrespeto sa mga ideya at saloobin. Sinisigawan ang mga miyembro ng pamilya. Mayroon akong sariling pangalan. Hindi nakikipagkaibigan sa bagong kaklase sa paaralan. Narito ang mga tamang sagot. Gawain bilang 2, kumpletuhin ang iyong pangako. Ako ay isang bata at ako ay may sariling karapatan. Tutuparin ko na ako ay maging isang mabuting patlang sa aming pamayanan. Para sa ikaapat na araw. Ano-ano ang mga pansariling karapatan na tinatamasa ng mga bata ang ipinakikita sa mga larawan?
Ano-anong mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan at nagtitiyak sa kaligtasan at matiwasay na pamumuhay ng bawat bata ang makikita? Sa araling ito, inaasahan na kayo ay nakapagsasanay sa pagiging magalang sa pamamagitan ng wastong pakikitungo sa kapwa sa iba't ibang sitwasyon. Napatutunayan na ang mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan ay nagtitiyak sa kaligtasan at matiwasay na pamumuhay ng bawat bata. Ating basahin at unawain ang mga salita. Magalang ay mapitagan sa matatanda o nakatatanda at kumikilala at tumatanggap ng katwiran at karapatan ng kapwa. Pakikitungo ay mga paraan ng pagkilos o pananalita na iniuukol sa kapwa. Karapatan at kaligtasan ko. May karapatan bawat isa tulad ko, munting batang sinta. Sa bahay man o sa eskwela, marapat na ligtas at maligaya. Karapatang maprotektahan sa sakit, gutom o panganib man. Sa pamayanan, dapat ingatan upang matiwasay ang kinabukasan. Karapatang maglaro at matuto upang pangarap ay maabot ng husto. Kapayapaan at pagmamahal ating ialay sa mga batang ating mahal. Pansariling karapatan ay kilalanin. Bawat bata'y lalaking matulungin. Batang magalang at masunurin sa pamayanan, tiyak ang buhay na may kaligtasan. Ano-anong mga pansariling karapatan ng mga bata ang nabanggit sa tula? Ano-ano ang mga makakamit ng batang magalang at masunurin sa kanyang pamayanan? Tingnan ang mga larawan. Paano ang tamang pakikitungo kapag tinatawag ka ng iyong guro? Paano ka hihingi ng tulong sa iyong magulang? Paano ang magalang na paghiram ng laruan? Kung ikaw ang nagpapahiram ng laruan, paano mo maipakikita ang paggalang sa humihiram ng laruan mo? Bakit dapat laging magpakita tayo ng paggalang sa lahat? Ano ang iyong makakamit kapag lagi kang magalang sa kapwa? Tamang ugali at gawi. Role-playing. Papangkatin ng klase na may tiglimang miyembro sa bawat grupo. Ang bawat grupo ay bibigyan ng isang sitwasyon kung saan kailangang ipakita ang pagiging magalang. Ang bawat grupo ay magpapakita ng isang maikling role-play o pagsasadula ng tamang kilos sa ibinigay na sitwasyon.
Sitwasyon, tamang pagtugon o pakikitungo kapag tinatawag ka ng iyong guro. Paghingi ng tulong sa magulang o tagapangalaga kung masakit ang ngipin. Magalang na paghiram ng laruan sa iyong kapatid o kaklase. Kung ikaw ang nagpapahiram ng laruan, ipakita ang magalang na pagpapahiram ng laruan. Paano ang wastong pakikitungo sa kapwa sa iba't ibang sitwasyon habang tinatamasa ang mga karapatan mo? Paano na ang mga pansariling karapatan na kinikilala sa pamayanan ay nagtitiyak sa kaligtasan at matiwasay na pamumuhay ng bawat bata? Gawain bilang isa, role-playing, tamang gawi. Papangkatin ng klase sa apat na grupo. Ang bawat grupo ay bibigyan ng isang sitwasyon kung saan kailangang ipakita ang pagiging magalang. Ang bawat grupo ay magpapakita ng isang maikling roleplay o pagsasadula ng tamang kilos sa ibinigay na sitwasyon. Una, sa paaralan, paano mo ipapakita ang respeto sa guro kapag tinawag ka na mag-recite? Tahanan, paano ang magalang na paghingi ng tulong sa magulang o nakatatanda sa paggawa ng takdang aralin? Tindahan o palengke, paano ang wastong pakikipag-usap sa mga namamahala ng mga paninda? Palaruan, paano ang wasto at magalang na panghingi ng pagkakataon na makagamit ng pasilidad o swing mula sa kapwa? Pagbabahagi ng gawa, ano ang napansin mong wastong pakikitungo sa kanilang ginawang pagsasadula? Panuto sa paggawa ng poster. Gumuhit ng isang sitwasyon kung saan ipinapakita ang pagiging magalang at pagkilala sa karapatan ng bata. Halimbawa, pagiging magalang sa guro, pagiging ligtas sa paaralan, paggalang sa batas ng komunidad.